So guys, ipapakita ko lang sa inyo yung aking nabiling lupa <laughs> dito sa Tagaytay. Dito ko po itatayo ang aking dream house kasama ang aking
Dream boy, syempre.
So ayan, kung nakikita nyo guys, ang ganda ng view, di ba? So ayan, ganyan siya kalawak yung nabili kong lupa dito. Dito ko siya itatayo yung aking mansion. Oh, overlooking sa Taal Volcano. Ayan, Taal Lake. Super ganda. Ayan, mga guys. Joke lang yan ha. <laughs>
Hello guys, andito kami ngayon sa Tagaytay at kung nakikita niyo yan si Ka Eva, pababa na at kami kakain. Ga Rech. So ayan, kakain daw muna kami. Hoy, ang ganda dito. Oh, ayan. Salamat po. Oh, may sarap. Overlooking. Nice. Ang ganda. Ang ganda, oh.
Paano matututunan yung mga gagawin mo dapat sa residence? Freehand. Kunyari tuturuan ka nila.
Ga. Thank you, Ga Eva.
Hello, Miss GD, Sis GD.
Ga Shawie.
Kumusta namin?
Ga Rech. So, ayan na nga. Nandito na nga kami sa Tagaytay.
Wala sa oras na.
<laughs> Wala sa oras to. Biglaan lang ito mga kasyabab.
Maganda nga pagbiglaan, nakagawa-gawa.
<laughs> Oo nga.
Fish and chips. Oh.
Ganda dun, oh. Overlooking.
Natin si ano.
Oy, tingnan nyo guys. Ang sarap ng pansit.
Sabi niya nga, bakit ayaw mo ako isama sa Tagaytay, ma? Malapit lang ako doon. Oo nga, saan siya? Nandun siya ngayon sa Caloocan.
Yan pa ang kare-kare. <laughs>
Ayos, ah, lamig pa. May ginaw pa.
Ayan, ang sarap. Thank you, Ga Eva and Kuya. <laughs> So, ayan mga kasyabab, uwi na kami. Tapos na kami kumain dito. Ganda. Salamat po. So, ayan mga guys, uwi na kami. Ito yung paligid na napuntahan namin. Ayan, ganda. Mainit siya, may araw, pero malamig pa din. Iba pa rin yung lamig. Ayan. Video. <laughs> Hello video. Ayan.
Doon ka na dyan sa kabila.
So, ayan. So guys, andito pa rin kami sa Tagaytay at ay kami mag-pray muna dito. First time ko makapunta dito sa simbahan. Maganda raw itong simbahan na sinasabi ni Eva. Lahat ng mga prayers daw dito eh nabibigay ni Lord. So, ayan. Ganda ng ano dito. So, pray muna tayo. Magpasalamat muna tayo sa aming araw na ito na binigay sa amin at nakapunta kami dito sa Tagaytay. Dahil yan kay Gaeva at kay Kuya. So, ayan. Sisters of the Merciful Heart and Jesus. Ayan. So, mamaya na lang mga guys. So, ayan, nagsulat kami dalawa ni Garechel sa aming mga prayer sana dinggin ni Lord. Ayan. Ganda dito. So, ayan. Pagkatapos dito, alis na kami. Ewan ko kung saan kami ulit pupunta naman. Kasi, tinutour kami dalawa. Tinutour kami ni Gaeva. <laughs> So, ang ganda, oh. Ayan. Thank you, Gaeva, sa pagkakataong nakarating kami dito ni Garech. Ayan. Dahil dyan sa mabait na babaeng yan, kaya kami nakapunta dito. At kay Kuya, nasa na ba si Kuya? Thank you po. <laughs> Napakalayo-layo na.
Lalagyan ako ng holy water para bumalik.
<laughs> Para daw mabait ka. <laughs> Inaaway ka ga ah. Ang ganda. Thank you, Lord. So, update you later mga guys. At sa aming sunod na pupuntahan. Ay, ano yan? Tabi-tabi po. Ay, may puso. Ang ganda dito. Oh. Ay, wala na siyang ano. Pero may husga oh. Nilalagyan. Ayan.
Ganda dito, nakaupo ka, nagmumuni-muni ka dito. Iniisip ko anong bayaran mga uwi.
<laughs>
Yung mga nakagalit ko. Yung mga...
Pinatawag ko kayo.
Oh, pinatawag ko kayo.
Pinatawag. <laughs>
<laughs>
Reunion ng Iloilo. Eto na po kami.
Oh, ayan. Ang ganda dito, guys. Oh, ayan oh. Malamig siya kasi maraming puno. Oh. Kaya ako naka-jacket kasi kanina dun sa kinainan namin malamig. Nag-jacket kami ni Kuya. So, ayan.
At sunod naman ka, mapupunta tayo sa People's Park.
Oh, next daw ay pupunta kami sa People's Park. Ayan, maganda doon. Di ba? Magpa-picture tayo doon. May nakalagay na Tagaytay. Oy, dito pala kami sa Tagaytay, mga guys.
Yeah. Oo nga.
<laughs> Ayan.
Nasa banal na lugar sa Tagaytay, simbahan.
Banal na lugar. Sister Souls, ga, no?
Mm-mm.
Ayan. Thank you, Lord.
People Souls.
So, ayan.
Baka magusto magwiwi.
Bye-bye po. Lipat naman kami sa ibang magandang lugar.
Ayan, dito mo kukuha ng gao.
Ayan. Ganda. So, ayan na, guys. Alis na kami. So, ito guys, tingnan nyo. Tanaw na tanaw, oh. Yung, ayan.
Parang viewhan na.
Yung bundok.
Ay, ito pala, be. Ayan.
Madilim sa
Ang ganda, oh. So, ayan guys.
Hindi ka.
Andito kami sa Tagaytay Econo Hotel.
Oo, hindi na ako may ilaw sa gabi. Talaga sa ano talaga sa ano, taga sikat ng araw.
So, ayan.
Dami mo na.
Wala pa naman yung malaking Ferris wheel. Ayan.
Saan ba si Ate?
Ito ang CR. Yung may mga mabibili mga souvenirs doon, oh.
Mga upo-upo.
Ito nga yun.
Ito nga yung...
Hindi, meron pa dun yung mga kubo-kubo.
Nasa yung mga kubo-kubo.
Doon yun.
Oo, yung kubo. Tapos nakikita mo na yung
Doon
Doon yun, doon
ano.
ata, oh.
yun.
Maganda yung sa may kubo-kubo.
Oh.
Doon yun. Punta tayo, hindi tayo doon.
Ayun, sige. Kasi doon nakikita mo na yung Taal.
At saka nandun yung zipline.
Yun. Naku, sa...
Mm.
Bakit sasakay ka?
Teka lang. Baka kayo madulas ha.
Uy,
<laughs>
Hindi ko kayo sagutin.
Uy, dapat binila pa.
Kanya-kanyang.
Meron kaya doon mabibili pa.
Kanya-kanya tayo dito. <laughs> Ayan.
Wala dito meron. Sa 7-Eleven na lang. At sana pala dinala natin yung pagkain natin.
Eh, habang nakaupo tayo. Kasi habang nakaupo tayo, parang nagpipiknik.
Ay, wag na. Eh, mamaya, aalis na rin naman tayo eh.
Di naman tayo din mag-aano.
Ano,
Magtatagal. Oh, ito mga guys. Ito yung makikita dito sa Picnic Grove.
ano yun? Ayun.
Tapos mayroon pa doon sa, ayun yung mga kubo-kubo. Oh, ayun na nga, oh, mayroon na isa akong nakikita. Meron na akong isa natatanaw.
Lamig pa rin naman ah.
Garichel. May kasama ba yan, oh?
Ayun.
Ayun, yung bridge sa sinasabi ko.
<laughs>
Digay.
Ay, ano ito? Ano yan? Ay, may ihawan.
Ako,
Ayan, ayan na yung may kubo, oh. Dati wala to mga puno, kuya, di ba?
Hindi, meron.
Hindi pa siya ganun kaano talaga.
oh.
Meron
Pero maganda
Dati ano,
na rin.
yung, ayan,
Meron na.
dati parang pag
ayan yung bridge ga, ayan yung sinasabi ko, yung parang
Ayun yung hinahanap niyong bridge.
ayun nga.
hangin, no. Tapos papapicture ka sa gitna, ganyan.
Mm.
Tapos yun na rin yung zipline.
Pwede rin, ano, naka-stop na tayo dito sa isa, no?
Doon ka na rin magbabayad.
Ah.
Tapos pero sa malapit tayo mag-stop.
<laughs>
Ayan, no, pwede tayo mag-stop. Ayan, may 150 ang isang table.
Mm.
Ayun, pwede tayo
Lugi tayo ko, konti lang oras natin eh.
So, ayan. Oo nga eh.
para siguro sa mga nagkakainan na.
Next time.
Oh, careful.
Ayun na, sa may ano, bridge. Ayan, tama na.
<clears throat> Mm.
Hindi nasakay ko wala.
Ay, pero nakasakay na ako dito sa bridge.
<laughs> Pababa kami.
Pag nandun ka sa may
Yung hanging bridge. Ayan. Diyos ko, init.
Tapos, dito muna, tapos muna kayo dyan. Tumakbang na lang tayo sa ano.
May hanging bridge. Oh. Yan. Katakot. Last na punta ko dito mga guys ay year 2005. So, ang tagal na nung galing ako ng Japan. Ayan. Aray ko. <laughs> So, tatawid kami dyan sa hanging bridge.
Ay, uy, dati na mo, ang laki ng ano.
Oh, ayan, ang aakyatin namin hanggang dun. Makikita niyo yan.
Wow, ang ganda.
Kabayo mo na yan eh.
Kaya ba natin yan?
Oh.
Hindi yung kaya ba na kaya ba natin. Kabayo natin.
<laughs>
Kabayo natin.
Ay, nagtutubig yung dadaan dyan. Sayang wala ano.
Oh, ayan.
Akyat kami dito. Yan. Kunting tiis na lang. <laughs> Kunting tiis na lang. Maakyat na. May kabayo na ako nakikita. Ayan.
Gubat ano nga, move.
Grabe, ang ganda ng tanawin dun. Oo, oo, oo.
Ayan oh, yan talaga ang view deck.
No.
Grabe.
Tama, nakita din.
Ganda.
Grabe pala itong Taal na to.
Oh.
Nawaan na. Ang baho naman.
Picture daw, 30.
Oh, 30.
Sige, pwede.
Pwede. Diba, sasakay lang tayo.
Oo. Kaya nga eh.
Uros, pwede, 30 lang pala eh. Sige, ano kami.
Libre ko kayo.
Wow!
Thank you!
<laughs> Makakasakay na ng kabayo. Tingnan niyo, guys.
Ayun oh, daan na kayo dito.
Dating yung kabilis.
Oh.
Yan, nandun ka ulit sa Hong Kong.
Oh, ito na.
<laughs> Opo. Kabayo. <laughs> Sasakay kami ng kabayo. Yan. May kabayo na.
Pareho naman sila. Ayun nga, kuha naman na natin si Pogi.
May kulay pink. Oh.
Akin na.
Sige, ga. Kaya mo yan, ga. <laughs>
Salamat po.
Oh.
Kung saan kadali na
Harap.
Teka, alisin pa yung upuan. Rachel. Alisin pa.
Saan ako titingin?
Okay na.
Yuhu! Pangkalendar. Aba, talaga naman. Okay na.
Ayan. Sige nga, bumaba ka ng walang upuan.
Hello!
Ano pa ba? <laughs> Pambihirang suggestion yan.
Kuya, gusto ko pa mag-asawa.
<laughs> Huwag muna ngayon.
Oh, gusto niya pa daw makita yung ano, heaven, kuya.
Yung
Alin?
Yung heaven. Gusto niya makaakyat.
<laughs> gusto pa niya. Yan na yung Taal volcano mismo, be.
Taal Lake. Grabe, no? Si...
Volcano na yan.
<coughs> Ah, oo. Ganda nung dagat.
Yan ang Taal volcano.
Oh, yung flat na flat talaga siya, oh.
Ang ganda, oh.
Tubig, no? Ayan, may kabayo dyan. Siyempre, nakasakay na kami dyan kanina.
Mga boat yan eh, yung mga maliliit.
Ang sama ng mukha ng kabayo kasi mukhang nabigatan sa amin.
<laughs> Malungkot na malungkot.
<laughs> Malungkot nga siya kasi <laughs> sabi niya, <laughs> sabi mukhang mabigat ata yung mga sumakay sa akin ngayon na.
Luhaan at pagod na pagod. <laughs>
Bahala ka dyan.
Lalo na sa yung nakaitim guno.
So, ayan. Dapat dyan kami iikot. Kaso hindi na kami nag-ikot kasi malapit na rin naman. So, ayun. Hanggang doon siya. Kaya, alis na kami.
Mahaba ang ikutan niyan.
Uwi na kami mga guys. Thank you, Tagaytay.
Parang pag natapos mo pala yan, ano, pag tinapos mo.
Oh, ayun o. May mga ano din. Mga kubo-kubo. Grabe.
Yan, sabi mo dapat yung mga kubo may bayad. Tapos yung table, oo.
Oo, may bayad. Ang ano yung picnic? Oh, table, magkano yun?
150, nakita ko.
150 ilang isang oras?
Oo, pang ano na yun.
Ah.
Tapos yung kubo, ewan ko, 350 yata yung kubo.
Ayan. 350 ang kubo. So, ayan. So, yan lang guys. Thank you so much for watching.
Dito na tayo tumaan.
Iharap mo sa akin ga.
And mega love shout out sa lahat.
Minsan.
Dito kay Tadamat, baka madulas kayo dyan.
Ay, dito daw.
Okay, sige po. Huwag mo naman kami masunod.
Natawa ako yun sa kabayo ah. <laughs> Mukhang ang sama ng mukha ng kabayo. <laughs>
<laughs> Lupay pa.
Sabi niya, lugi talaga ako dun sa isa.
<laughs> Lulugo-lugo, be. Lulugo-lugo.
Oo nga. Oh, dito, dito daw. May sinyas tayo dito, dito.
Ayan, huwag mo na ano.
<laughs> Oops.
Yung surgay natin.
Sunod tayo sa tour guide natin na may rayuma.
<laughs> Ayan.
<laughs> May rayuma pa.
Ay, Diyos ko.
Wala na talaga, hindi ko na kaya talaga yung
Kaya mo pa yan.
Yung lakad kaya ko, pero yung mga kaya tatalon, umano na.
Ay, talo. Huwag kang tatalo.
So, hiningal ako.
Baka tayo magkape.
Tama, meron nga dati dito.
<laughs>
Sayang yun, yung kalatan nila eh.
Nandiyan yung view deck dati.
Ah, dyan.
Oo, mataas yan.
Gae ba?
Hingal po kami. <laughs> Naalala ko may kinukuha na ganito sa
Ay, meron pa doon, oh.
Wow.
Shawi sa Hong Kong, no? Yung
Ayan oh, ganda oh.
Ang ganda, oh.
iaakit din sa ganun sa ano.
Sabihin mo mag-vlog ka mo. Dito ko itatayo yung bahay ko.
<laughs> Ayan, oh, ang ganda. Sige, sige, sige.
Sabi mo.
Sige. So, guys, ipapakita ko lang sa inyo yung aking nabiling lupa <laughs> dito sa Tagaytay. Dito ko po itatayo ang aking dream house kasama ang aking
Dream boy, syempre. <laughs>
Ayan, kung nakikita nyo, guys, ang ganda ng view, di ba? So, ayan. Ganyan siya kalawak yung nabili kong lupa dito. Dito ko siya itatayo yung aking mansion. Yung aking dream house. <laughs> O, di ba? Ang ganda. Oh, overlooking sa Taal Volcano. Ayan, Taal Lake. Super ganda. Ayan, mga guys. Joke lang yan, ha. <laughs> Ganda, oh. Flat na flat yung tubig, di ba? Ay, grabe. So, ayan ang aking mga kasama. Nakita nyo na yung aking lupa na nabili dito. So, imbitahan ko na lang kayo pagka natayo ko na yung aking bahay dito. <laughs>
Imbitahan ko na lang. <laughs> Ay, nandiyan. Mayroon palang engineer kaming kasama. Ayun. Ayan. Ayan. Ayan yung aking mga kasama.
Very good naman ang ganun.
Ga Richelle! Ga! Ay, thank you, thank you sa inyong dalawa.
Ang ganda nung nabili mong ano ga lupa, ang lapad.
Lupa, oo.
Oo, sabi ko sa inyo.
Dapat may mga kanya-kanyang kwarto kami dyan.
Kailan mag-uumpisa ng ano dyan, construction ga?
Baka next week, ga, i-ano ko na yan.
Ay, ang bilis, ano.
<laughs>
Yung groundbreaking, ano, my God.
Diyos ko, tingnan nyo naman, overlooking, di ba? Ganyan. Na, salamat naman, ga.
Congrats, ga! Congrats!
Sana matuloy.
Invited ba kami?
<laughs> Oo naman, wala.
Ito pala si Architect Di Makulangan.
Ay, may architect namin na may rayo.
Si Architect Di Makulangan.
<laughs> Grabe. Oh, ayan. Thank you. Ang ganda ng ano.
Kumaway pa si architect.
Ganda ng ano, oh. Yung dagat, no? Grabe.
May ari na pala.
<laughs> Diyos ko. Diyos ko, may may-ari na pala yun.
Pero malang buong
<laughs>
Hindi nang magawa.
Akala ko ako na may-ari nito. Meron na pala. Ayan yung nakatayo yung.
Ano, ay na naman yung ano.
<laughs>
Tour guide na. Dapat may ano, alam mo yung gusto ko pa yung makaano ng tent.
Grabe.
No, bre? May tent na ang sarap.
Oo. Oo. So, kaya nyo pa? Kaya nyo pa maglakad? <laughs> Carry pa?
Ha?
Wala naman tayong magagawa eh.
Inikot natin.
<laughs> So, yan guys. Thank you so much for watching. And mega love shout out to everyone. Hanggang dito na lang po ang aking video. <laughs> Kasi hinihingal na ako. <laughs>
Ano yung nangyari na ganyan, no?
So guys, andito kami. Pagkagaling namin ng Tagaytay, dumiretso kami dito sa bahay ni Gaeva.
Yeah.
Dito kami matutulog kasama si Gareth. May upo ni Gareth. Ngayon, kumakain kami tapos tumatagay. So ayan, alam mo, sarap na.
Yung dinner namin.
Sarap ng ano ni Gaeva. Oh, may pansit, may inihaw na, oo.
Ha? Pero luto kami ni Rachel yan.
Pansit, tapos hotdog, inihaw na manok, oh, barbecue manok. O, diba?
Santa Alma.
Tapos may almond. O, diba? Ang saya. <laughs> Thank you, Gaeva. Tsaka si Kuya Ros, wala na, umalis. Thank you din po. Ayan.
Nakakatuwa.
So, dyan lang kayo at kami kakain at tatagay. <laughs>